Ang Rodriguez na dating kilala bilang Montalban ay isang unang klaseng munisipalidad sa lalawigan ng Rizal. Ito ay pinakahilagang bayan ng lalawigan at dumarating sa pagkaraan ng San Mateo kapag nagmumula sa Kalakhang Maynila. Nakalagay ang bayan sa mga libis ng nasasaklawan ng bulubundukin ng Sierra Madre at nagtataglay ng maraming mga pasyalang pook. Ito rin ang pinakamalaking bayan sa lalawigan ng Rizal. Ayon sa census ng two thousand twenty-four, ito ay may populasyon ng four hundred fifty-one thousand three hundred eighty-three sa may one hundred thousand eight hundred twenty-three na mga kabahayan. Ipakita rin po natin yung mga gagandang pasyalan po dito sa may Rizal. Ito po ang Mount Pamitinan, Mount Sipit Ulang, Mount Balagbag, I Love Pavilion. Yan po yung mga kanilang mga zoo dyan, animals. Yan, no? Iba't iba. Yan. Marami yan. Yan. Ito po ang uh, pinapakita po natin ng view. Yan, napakarami po ng tao po ng katarina po dito. At ito po, nababalutan po sila or uh, napapalibutan ng mga bulubundukin, no, ng Sierra Madre. Pero ang nakapagtataka dito, meron po tayong ipapakita mga kababayan. Sa kabila ng kagandahan po ng kalikasan po dito sa may kabundukan ng Sierra Madre, at ito naman po, kayo na po basta humusga na ating ipinapakita sa inyo. Ito po, may mga bahagi po dito sa ating mga kabundukan ay unti-unti na pong nauubos. Ayan, na ating ipinapakita sa inyo. Like and comment and share kung ano masasabi nyo po dito sa pinuntahan natin. Dito lang po yan sa may Rodriguez Rizal. At ito po yung aking tinutukoy. Ito po yung mga bulubundukin po dito. Yan. Na unti-unti na pong nasisira. Napakaganda po dito sa may Rodriguez Rizal. Napakaganda, napakarami ng mga pasyalan, no, ng mga mountain. At ito yung bahagi po dito. Ito po isa sa mga prone ng mga landslide dito po, no? At delikado rin po yan. Pero tuloy-tuloy po ang uh, ginagawa nila dito. Yan, iba't ibang mga company na po yata mga pagmamayari po dito eh. Kasi iba't ibang uh, bahagi ng bundok, meron na po mismo nag, uh, ano dyan, nagkakalbo ng mga kabundukan natin. Okay, like and comment and share kung anong masasabi nyo po dito sa pin- ating pinuntahan na ating ipinapakita sa inyo. Kayo na po bahalang uh, humusga kung ano po ang inyong masasabi dito po sa may kabundukan ng Sierra Madre. Ayan, no?
Yan. Iba't ibang lugar na po ito, iba't ibang bahagi, at tuloy-tuloy ang kanilang pagkukwari. Ayan, yung mga ginagamit po natin ng mga buhangin, graba, dito po nanggagaling sa mga kabundukan. Yan, kaya may nakikita po tayo ng mga building na dumadami at tuloy-tuloy ang mga gumagawa. Yan, lahat po nanggagaling po yan dito, yung uh, mga lupa no, na kanilang ginagamit, mga graba, mga buhangin, dito po sa mga kabundukan. Yan, ito po yung mga nagsasakripisyo ngayon para magkaroon tayo ng mga building na ating nakikita. Yan. Salamat sa mga nag-like, nag-share at nag-follow ng ating pinaka-latest update. Ang sa atin lang po, ito na po yung sitwasyon dito po sa may Rodriguez Rizal na ating ipinapakita sa inyo. Kaya po nagba, pag nagbabaha, nagkakaroon ng uh, pagbaha sa may Marikina, yung kulay putik ng mga lupa dito po nanggagaling yan. Ayan. Siyempre wala namang ibang dadaanan to eh. Pag wala na pong mga tanim, yung mga kabundukan, siyempre uh, tuloy-tuloy ang agos ng tubig dyan. At yung lupa ay tuloy-tuloy rin po yan. Papunta sa mga river, Pasig River, Marikina River, at papunta sa may Manila Bay. Yan po. Ang etong karugtong nito, sa kabilang side naman yung uh, Wawa Dam. Ito naman yung kabila ng ating pinuntahan doon sa may Montalban, Rizal. Ito naman ang Rodriguez Rizal. Ito na po yung pinakasitwasyon po dito na ating ipinapakita sa inyo. Ayan, no? Halos karamihan po no, iba't ibang lugar dito ay wasak na po mismo yung mga kabundukan. And like and comment and share mga kababayan kung saan nakarating ang ating video. Comment nyo na below kung anong masasabi nyo po dito sa ating ipinapakita. Ang sa atin lang po, ipinapakita lang po natin yung mga sitwasyon nangyayari dito sa ating bansa sa iba't ibang lugar. Ayan. Ito medyo malayo-layo na po ito mga kababayan. Umaabot na po tayo na nasa kulang-kulang three thousand meters ang layo na ng ating uh, pinapaliparan, no? Ayan, no? Ito dito sa area na to ay may mga heavy equipment na dyan at tuloy-tuloy na po ang kanilang uh, pagwasak dito sa mga kabundukan na to. Ayan, no? Nakita nyo may mga truck na rin na, ayun, no? May mga truck, oh. Yan ang ating pinaka-latest update.
Ayan. Siyempre tuloy-tuloy rin po yung ating pag-update sa mga flood control na nangyayari. Alam nyo naman po, bilyon-bilyon na halaga ng mga flood control na sana may managot dahil ang unang-unang kawawa naman po talaga dito ang mga mahihirap. Ayan. At unang-unang maapektuhan rin dito, tayo din po mga, mga kababayan natin. Lalo na kami, pag uh, malalakas ang bagyo, ulan, ay lubog po ang Quezon City at ang Manila. Yan ang mga naapektuhan. Dahil nga po dito sa ating mga kabundukan na ating ipinapakita sa inyo, dito naman po sa kabilang side, ipapakita natin sa inyo yung nakuha nilang mga lupa at mga bato sa mga kabundukan ay ito po, oh, nakikita nyo po dyan, pakita natin sa inyo, ilalapit natin ang ating drone. Dito nila dinadala. At ayan no, ginagawa na po nila yan, mga buhangin na. Nandyan na yung mga buhangin. Ayan, sobrang lawak po dito ng mga lugar po dito, no? Napakarami na po ng populasyon po dito mga kababayan. Yung update na nakita natin two thousand twenty-four, and ngayon two thousand twenty-five na, nasa five hundred thousand plus na po yan ang mga population po dito. Ayan. Salamat sa mga nag-like, nag-share at nag-follow kay SkywalkTV at tuloy-tuloy ang ating pag-update. Maraming maraming salamat, salamat sa lagi nang sumusuporta sa ating channel. Ang sa atin lang po, ipinapakita lang po natin yung mga sitwasyon sa iba't ibang lugar. Huwag sanang magalit, no? Yung mga nagtatrabaho dito. Sa atin lang po, ito ipinapakita natin na ganito na po ang nangyayari po dito sa may Rizal. Siyempre, ang unang-unang mga nakikinabang dyan, yung mga mayayaman. At ang susunod na maapektuhan, etong nakikita ninyo. Yan. Yung napakaraming mga kabahayan na dito. Ayan, no? Ito, ilalapit po natin ang ating drone para mapakita sa inyo. Ito na po yung uh, parang finished product nila. Nanggaling bundok at dito, dinala na dito. Ito na po mismo yung mga graba or mga buhangin na po ito. Papakita po natin. Nilapit po natin yung ating drone sa may pinakababa para makita po ninyo.
Ayan. Ito na po yun. Yung mga naipon nila na galing bundok. Oh. Ayan. May mga heavy equipment dyan. At ito, nakaipon na sila. Ayan o. Di lang natin maibabang mababa kasi nawawalan po ng signal, no? Ayan. Yan po yung ating drone shot natin dito sa may Rodriguez Rizal. Yan, salamat po sa ating mga viewers, lalong-lalo na sa mga O F W na lagi nang sumusuporta sa atin. At sa mga bagong pasok ng ating mga viewers, no, maraming maraming salamat po sa inyong lahat dyan. At sa atin lang, ipinapakita lang natin yung sitwasyon ng iba't ibang mga kabundukan natin na ganito na po, no. Ayan, ito yung mga finished product nila, no, na galing kabundukan, mga buhangin. At ito yung uh, maliit na daanan ng river dyan, pakonect po yan papuntang uh, Marikina River. Yan, grabe, no, sobrang lawak, no, ng mga nakatira na po dito, no. Yung mga pabahay po ng gobyerno dito rin po dinadala sa Rizal. Yun po yung uh, isa nating uh, update dyan, no. Ayan, no. Kita nyo, ito pa yung isa. Yun, no. Dami na lang naipon, no. Yan. Yan, maraming maraming salamat sa inyong lahat dyan. At ito pong muli, si SkywalkTV. Keep safe palagi and God bless. Siyempre, mabuhay ang ating bansang Pilipinas. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat dyan. Like and comment and share, and God bless.